Like, kumusta mga tol? Heto na ang part 2 ng video kung saan pinalit ko ang isang sentimo sa PlayStation 5. Kaya kung hindi mo pa napapanood ang video na yon, panoorin mo muna ang unang video bago ito. Pero ayun nga, oo, nagsimula ako sa isang sentimo at ipagpapalit ko ito hanggang makakuha ako ng bagong PlayStation 5. Sa huling video, pumunta ako sa Facebook Marketplace, pawnshop at tindahan ng baraha. Natapos tayo sa isang 10 karat na gintong kwintas na may bigat na 2.6 na gramo. Pero hindi tayo nagpalit ng sentimo para lang makakuha ng gintong kwintas. Ang habol natin ay yung PlayStation 5. At ayun, mga kaibigan, magsisimula na ulit ang adventure. Tingnan natin kung makakagawa tayo ng mga deal at sana'y mapalitan natin itong gintong kwintas. Sige mga kaibigan. Mga tol, nandito tayo sa unang hintuan, Garden City Pond, kung saan tayo nagsimula dati. Dito natin nakuha yung Michael Jordan card, pero ipapakita ko sa kanila na may kwintas na ako. 10,000 gintong kwintas, 2.6 na gramo. Kumusta? Nandyan ba si Brian? Yung Jordan card. Oo, magpapalitan na naman tayo pataas.
Tama, pasok agad sa laro.
Gusto mo bang sumali dito? Sige, gawin na natin ito.
Tingnan natin kung anong meron ka.
Nagpalitan kami hanggang sa dulo.
Sige.
Hanggang dito mula sa isang sentimo.
Nagsimula talaga iyon sa isang sentimo.
Oh.
Sige.
10 karat na ginto, gintong kwintas, 2.6 na gramo. Huwag mong hilahin ng malakas kasi baka maputol ito sa gitna. Elections.
Pumunta siya doon at nagpalit pero iyon ay ayos lang, kaya 2.6, di pa ako nakakaalis.
Oh.
Kaya mo ba sinabi na 2.6 yon?
2.6? Oo. Sige bro, si Marcos ngayon ay naghahanap siya ng deal para sa akin, okay? Tinitingnan niya kung ano ang pwedeng ipalit dito. Excited ako pero malungkot din na mawawala na to lalo na't di ko pa nasusuot. Gusto ko sanang isuot. Hindi ko nga alam kung suot ko na. Suot ko na pala. Tingnan mo, ito na siguro ang pinakamamanipis na kwintas na nasuot ko. Ginto to pare. Sobrang saya ko. Pupunta tayo sa pader ni Jordan. O Dio, kaya ngayon makakapasok na tayo kahit papaano. Ilalagay natin to sa perspektibo ng laro ng sapatos. Sa laro ng sapatos, parang isang pares ng Yeezys yan. Oo. Isang pares ng Yeezys yan. Tapos na ang misyon. Sige.
Sinusubukan ko lang panatilihin ito. Sinusubukan kong panatilihin ito sa laro.
Nakuha kita.
Alam mo ang ibig kong sabihin?
Oh, amoy tayo din sila. Kaya siguro tataas ang presyo, tama?
Ibig kong sabihin,
Sige. Gintong kadena para sa mga ito dito, sukat 13. Mahirap hanapin ang sukat na yan. Paano ito? Susubukan natin sila. Kumusta itsura nila sa akin?
Astig.
Alam mo kung anong nakakabaliw? May laman pa yung sapatos pero kasya pa rin sa akin. Sige, gawin na natin to. Perpekto.
Astig.
Salamat. Pinahahalagahan ko yon.
Magiging maganda ito.
Isa itong magiging paglalakbay.
Ang huling yugto.
Meron ba kayong PlayStation 5 dito?
Wala ako. Dumarating at umaalis lang sila. Talaga? Ang bilis. Oo, totoo.
Grabe, kumusta naman si PlayStation 4?
Depende sa kaya mong ialok. Baka ako na ang huling galaw mo. Hindi mo masasabi.
Sige, narinig niyo yan. Sabi mo may kahon ka.
Oo, kunin ko lang para sa'yo. Tingnan mo to.
Siguro pagkatapos ng PlayStation 5, pwede na tayong mag-Chunky Donkey Road, tama?
Oo, hindi, seryoso. O mga tol. So ayan, palabas na ako dala ang Yeezy 700s dito. Ayos, masaya ako dito, okay? May size 13 tayo pero parang walang magkakasya. Baka meron, sino ba ang nakakaalam? Sa mga size 13, pasensya na. Sige, rerespetuhin kita. Malaki pala paa mo. Ayokong makita ang iba mo pang dala. Pero syempre, malaking pasasalamat sa Garden City Exchange sa pagbibigay sa akin ng magandang deal na ito. Siguradong bisitahin nyo sila kung nandyan kayo sa lugar. Pero teka, ano ang susunod na trade? Tara na. O mga tol, nakarating na tayo sa Former Vintage. Nasa akin na ang Yeezys dito. Pasok tayo at tingnan kung gusto nilang makipag-trade ng Yeezys. Tara, kumusta pare? Walang mystery boxes ngayon. Nasa trade-up challenge ako, nagsimula sa isang sentimo at pataas na. Mula isang sentimo, napunta ako sa Michael Jordan at Pokemon card at iba pa. Sa wakas, nakakuha na ako ng pares ng sapatos at iniisip ko kung meron kang anumang pwedeng ipagpalit. Pwede kong tingnan yan. Oo, kahit na
Alam ko lang na puro ganito sila.
luma na sila at may presyo. Nagpunta kami sa Garden City Pond. Oo. Oo, binigyan lang nila ako ng dolyar. 150 ngayon para dito kaya naghahanap ako. Anong dapat natin gawin? Sige mga tol, nandito ako ngayon kasama si Art. Ngayon, ang mga ito ay nagkakahalaga ng mga 200, size dose. Papayag ka bang palitan ng Yeezys ng Jordan 1s?
Patingin nga ulit ng Yeezy na yan.
Di ako magsisinungaling, medyo gamit na sila, size 13.
Siguro gagawin ko yan para sa'yo.
Gagawin mo? Tara na, ayos. Salamat talaga, tol. Sige, sisingilin na natin. Gaano ba kahirap ibenta ang mga ito? Ayun, nakakita agad tayo ng may size 13 na sapatos dito. Uy! Totoong size 13 talaga. Tignan mo yon, ang lupit. Kaya binebenta ko ito ng 300 ngayon. Kung gusto mo bago tayo magpalitan. Gusto ko talaga yung aso. Ang cute niya sa kotse. Mas pipiliin ko pa siya kaysa sa sapatos ko. Astig talaga ang sapatos na to, DS, size 11. May lugar din dito na tinatawag na Smoked On. Sigurado ako na may sapatos din sila dito. Pero di ako sigurado. Pasok tayo at tingnan natin kung meron. At baka pwede nating ipagpalit ang mga to. Yoyo, anong balita pare? Nagbebenta ba kayo ng mga sapatos?
Pare, kilala kita, bro.
Kumusta ka?
Tol, bro. Connor Television.
Tama. Oo. Pwede ba mag-record dito?
Siyempre, bro.
May nakuha akong deal.
Lahat ng unboxing video.
Oo naman. Salamat tol, ang astig nito.
Dito ka muna, tol.
Ang astig talaga nito. Ganito kasi gumagawa ako ng trade-up challenge. Nagsimula ako sa isang sentimo. Unti-unti kong pinapalago hanggang makakuha ako ng PlayStation 5.
Itong si Kuya, lagi talagang may ginagawa. Anong meron ka para sa akin, bro?
Kaya nagsimula ako, matagal na rin ang naging paglalakbay ko. Nagsimula kami sa Pokemon cards, Jordan cards, pati sirang television kwintas at iba pa. Ngayon, may pares na tayong sakay.
Sa totoo lang, nagkaroon din ako ng parehong pares na yon. Nabenta ko rin.
Talaga, sige.
DS ba yan?
This size 11. Oh, to tumitingin-tingin ako dito sa sneaker wall at sabihin mo lang kung gusto mong makipag-deal sa akin, pero papayag ka bang makipag-trade para dito mismo?
Yung mga yon, anong size ng mga ito?
Size siyam.
Para sa anak kong lalaki, pare.
Gagawin mo ba? Ikaw?
Alam mo na.
Pare. Oh, maraming salamat. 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 Gusto mo bang i-shout out TikTok o Instagram mo?
I follow ako sa TikTok Smoke Don para sa sneakers Drip Don. At sa YouTube naman, Smoke Don din. Smoke tapos Don.
Tama, baka nakita mo na sila sa TikTok. Ilan na followers mo?
Alam mo na yan. 235, may 20 araw akong ban ngayon, kaya i-follow nyo ang backup account kong Smoke Down.
Underscore. Pakinggan niyo, hindi ako nagtatangkang makakuha ng... Oo, ayokong makakuha ng masamang swerte. Oh, hindi. John Jackson. Oh, i-follow niyo siya sa TikTok. Salamat pare, na-appreciate ko. Ano pangalan mo? Sam? Connor? Alam kong patay ka na bro at dito ka pa lumitaw. Tingnan mo to dito. Meron tayong puting Oreo apats. Uy, ang astig ng mga to. Sinubukan kong kunin to nung araw ng release. At syempre, talo na naman ako dito. Wala akong nakuha pero may nakuha rin tayo. Mukhang kailangan ko itong subukan. Sige, pakinggan mo. Size siyam kasya ang paa ko dyan, pero masyadong malaki. Baka kailangan kong magdoble ng medyas. Saludo ako kay Smoked On. Ang galing niya. Bisitahin niyo siya pag napunta kayo ron. Saan tayo pupunta sunod? May pinuntahan akong lugar kamakailan lang na tinatawag na Sneaker Legends sa Dearborn. At sa tingin ko, doon tayo pupunta. Kita-kits tayo doon. O tol, andito na tayo sa Sneaker Legends. Ang astig ng lugar na to. Papasok tayo para tingnan kung pwedeng ipagpalit to. Tara, kumusta, Habibi? Ano ang...
Anong gagawin natin ngayon? Ayos lang, game ako.
Ito ang gagawin natin. Mukhang pwede tayong pumasok saglit. Wala akong pakulo ngayon. Sige, gagawin ko ang trade-up challenge. Nagsimula ako sa sentimo. Mula doon, napunta ako sa waterproof na television. Narinig mo na ba ang ganon? Hindi pa. Ako rin hindi pa. Sa wakas, nakarating ako sa mga sapatos at ngayon meron na ako nito.
Ayos, maganda yan. May serye ka na. May serye kang nangyayari.
Oo, kaya naghahanap ako ng mas magandang kapalit.
Ayos. Alam ko rin kung saan galing to. Saan? Loose Cannon.
Hindi, hindi, hindi talaga. Lokal. Dati, hindi. Di mo mahuhulaan ang lugar na to.
Ibig kong sabihin kung magpapatuloy ako.
Baka mahulaan ko. Sige, ituloy mo lang.
Fahrenheit?
313, hindi.
Ano ang ipinagpalit mo para makuha ang mga ito? Ito ay...
Nagpalit ako ng rudder class sa isang pares ng Sakais. Sige, Blazers.
Hindi ko alam pare, tindahan ba ito? Ito ay...
Isang tindahan. Nandito ito.
Oh, ito ay isang... Oh, ito ay pinausukan.
Oh, pinausukan nga. Oo.
Pinakabaliw na lugar. Ano ang handa mong ipalit para dito?
May ilang option ako na sa tingin ko ay magugustuhan mo.
Sige, anong mga pares?
Meron akong mga off-white dito, itong mga ito.
Ay grabe, ito.
Size 11 kalahati ito.
11 at kalahati. Oh, malinis.
Oh, malinis ito.
Malinis talaga ang pares. Tingnan ninyo, mga pare. Oh, seryoso. Tingnan nyo kung gaano kalinis ang ilalim ng mga ito. Ano sa tingin nyo, mga pare? Gusto ko talaga yung sapatos, maganda, at nasa 4.25 ang presyo. Ayos yan. May iba ka pa bang pagpipilian?
Iniisip ko siguro dito tayo sa Tobanda.
Grabe. Ang hirap pumili. Sobrang hirap pumili nito. Pero panalo tayo ngayon, hindi ako magsisinungaling. Mukhang okay tayo. May iba ka pa bang option?
May isa pa akong magagawa.
Sige.
May Doernbecher foam ako.
Grabe naman.
Lahat ng ito ay may original na mga block at iba pa.
Hindi ko pa kailanman nakita ang mga ito sa buong buhay ko.
Kaya nire-release ulit nila ang mga ito.
Ilang taon na rin mula sa Doernbecher pack na ito, grabe. Alam mo, bihira lang talaga. Hindi madalas may ganito.
Seryoso, size 13 pa.
Alam mo na.
Size 13, bihirang sukat yan. Ay, grabe.
Nasa sayo na yon.
Mahirap ang desisyon na to, parang deal or no deal. Pipiliin ko na lang ang off-whites. Pipiliin ko off-whites. Kunin na natin. Kami na bahala para sa'yo. Salamat. Oo, ang lakas ng kapit mo.
Hindi pa tayo titigil hanggat di natin nakukuha ang PS5. Sobra ang pagsusumikap ko para dito. Siguro mas malaki pa ang nagastos ko sa pera at gasolina.
Pera kaysa sa...
Talagang nagastos ako sa hamon na ito. Nagmamaneho ako pakaliwa, pakanan at gitna parang laro. Motibado at determinado akong makuha ito at hindi titigil hanggat hindi natin nakakamit. Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe, siguraduhin mong pindutin mo ang subscribe button. I-like mo ang video, gawin mo na lahat ng yan, Shazam! Maghanda ka na para sa mas marami pang epic na trades. Epic lahat! Umaakyat tayo sa hagdang ito papunta sa tunay na tagumpay. Makikita kita!
Kaysa...
Susunod, Deus.